Ayan, good morning guys. Bayan ng Castillejos. Ayan, meron na tayong McDo. Ayan, yung mga nakakamiss dito sa Castillejos, may McDo na tayo dito. Ayan, meron na din tayong Save More dito sa Castillejos. Ayan, dito sa may gilid ng Fiesta Community. Okay. Ayan guys, good morning, good morning mga kakombo. Ayan, palabas na tayo dito sa Castillejos. Ayan. At papasok naman tayo dito sa bayan ng Subic.